So what is up mga boss? May ginagawa na naman tayo ngayon na Honda Beat. So may problema nga pala ito mga boss. Bale, i-start natin siya. Pag in-start kasi natin siya, ayaw niya magtuloy. Bale, ayaw niya umikot ng magneto. So i-start lang siya, ayaw niya magdire-diretso ng ikot. So ganyan lang yung nangyayari sa kanya. Ayaw niya magdire-diretso ng ikot mga boss. Bale, chinek natin yung magneto nito mga boss. Basang-basa yung magneto. Kasi may tagas yung kanyang langis. So binaklas ko na ito mga boss. At kailangan natin malinisan at mapalitan ng oil seal. So step by step linisin mo natin ito mga boss. So ibabalik din natin yung mga tinanggal natin dito pag napalitan na natin ng oil seal. So subaybayan lang ang video natin mga boss para matroubleshoot natin kung saan nanggagaling, bakit hindi siya ayaw niyang umikot ng magneto ng uh, starter niya. So redondo lang talaga ayaw niya umikot. So ibabalik lang muna natin mga tinanggal natin ito mga boss. Bale, tinugtok, kinuktok-tok-tok natin mga boss kasi uh, yung uh, kunya niya. So may kalawang yung kanya nga sigunyal. Bale na bili nga pala ng uh, motor na to ng second hand lang. Kaya dapat mag-ingat kayo. Pag bibili kayo ng second hand, dapat i-check niya talaga kung okay yung under niya. So mas maganda magsama kayo ng makapalala niyong mekaniko para kung sakali maging maayos yung pagbili niyo ng motor. So bago niya ipasok yung mga boss, kailangan nakasentro. So i-start na natin to kung uh, under na. So bugol-bugol yung kuryente ng Honda Beat. So may iba pa siyang problema. Ayan o. So ay umikot ng E C G. Tapos nakita ko dito mga boss yung kanyang uh, E C U. So iba yung E C U niya, meron siyang controller. So ayan, may adjustment siya one, two, three, four. So dito nagkakaproblema yung motor.
Start.
So i-start natin. So umandar na siya. Umandar na siya dahil tinestingan natin ng E C U na stock. So ang problema ng motor na to, yung E C U. So ganun lang mag-check mga boss. So nagka-problema lang siya din sa may magneto, stator, basa. Tapos dito sa E C U niya, hindi niya siya stock. Kaya pag bibili kayo ng uh, second hand, i-check yung maigi mga boss para hindi masayang yung pera niyo. Dito siya nagka-problema sa E C U. So ganun lang ang ginawa natin na okay na okay na itong uh, motor na to. So ang laki na ng gastos ng customer, kawawa naman. So ganun lang ang pag-troubleshoot mga boss kung sakali.
So, okay, goods na to. Isasara na natin yung motor, tapos i-testing na lang natin. Bali, umaandar na nga pala siya, sumasagot na siya ng uh, eighty pataas. Kanina kasi na niroredondo natin, wala, wala talaga. So, mababa yung R P M niya. Tapos, ayaw pa niya mag-start ng dire-diretso. So, ganun lang ginawa natin. So, start na natin. So, ayan, one click na siya. So, okay na ito mga boss. So, hanggang dito lang video natin mga boss. Thank you and goodbye. Maraming salamat sa inyong panonood.